Binigyang diin ng National Security Council na hindi espiya ang tatlong Pilipino na inaresto sa China. Tanong ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya, paano magiging espiya ang tatlo gayong ordinaryong mamamayan lamang sila? Walang military training, walang access sa military bases ng China at wala ring ipinakitang ebidensya ang China na may gamit na pang-espiya ang tatlo. Hindi anya ito katulad sa mga naarestong hininalang Chinese spy sa Palawan noong Enero na nakitaan pa ng drone. Kaya naniniwala si Malaya na posibleng gumaganti lamang ang China.
The video is heavily edited, itong sinasabing con- confessions uh, di umano. Sa tingin namin, mukhang scripted yung mga videos. May mga reference this, reference doon ng Philippine Intelligence Agency or Philippine Spy Intelligence Service. Wala namang ganong klaseng government agency or government intelligence unit.
Ang tinig ni National Security Council o N S C Assistant Director General Jonathan Malaya, nilinaw ni Malaya na ang mga Pilipino ay mga recipient ng Hainan Government Scholarship Program na binuo sa ilalim ng Sisterhood Agreement sa pagitan ng probinsya ng Hainan at Palawan.